Iginiit ni Senator Joel Villanueva na matagal nang natuldukan ang mga kasong isinampa laban sa kanya na nagresulta sa dismissal order noong twenty sixteen. Ang buong detalye ihahatid ni J B Santiago, una sa Balita Live. J B?
Zay, agad na naglabas ng mga papeles, no, si Senator Joel Villanueva para ipakita na matagal nang sarado yung issue. Kaugnay nga rito sa umunoy pagpapatupad ng twenty sixteen dismissal order laban sa kanya ng Ombudsman. Sa mga dokumentong ipresenta ng senador, malinaw na July thirty-one, twenty nineteen pa ibinasura ng Ombudsman ang reklamo kaugnay sa mali umanong paggamit ng kanyang Priority Development Assistance Fund o P D A F noong kinatawan pa siya ng C I B A C Party List. Nakasaad sa dokumento na walang probable cause at forged pa ang mga pirmang ginamit laban sa kanya. May kalakip pa itong certification mula sa Sandiganbayan na nagsasabing hindi siya akusado sa anumang kaso at clearance mula sa Ombudsman na nagpapatunay na wala siyang uh, nakabinbing kaso, criminal man o administrative hanggang September twenty twenty-five. Gumuguhit ang isyong ito mula pa noong twenty sixteen nang makasuhan si Villanueva ng umano'y maling paggamit ng mahigit thirty million pesos mula sa kanyang P D A F sa mga peking N G O. Pero kalaunan ay idineklara na walang ebidensya laban sa kanya. Zay, sa bagong pahayag ni Villanueva ay sinabi niya na ito ay isang uh, harassment plus fake news. Pero wala naman siyang uh, sinabi no, kung, kung sino yung tinutukoy niya kaugnay nga rito sa pahayag niya. At sa ngayon ay uh, tikom muna ang bibig ni uh, Senate President Tito Sotto kaugnay sa issue. At yan muna latest mula rito sa Senado. Balik sa inyo, Zay.